Hi, ako si Vanjo ng Panlasang Pinoy. Nandito ako sa Batangas para subukan ang kanilang mga local favorites. Kakain tayo ng lomi at pansit sa Lipa at Taal at lulutuin natin ito sa bahay. Nandito tayo sa pinaka-original na lomihan. Mahilig akong mag-explore ng iba't ibang flavors and recipes, lalo na kapag Filipino dishes, dahil kapag mas maraming bagong kaalaman, mas marami akong mai-share sa mga kababayan natin. For our first stop, let's try one of the favorites dito sa Taal, Batangas, ang Pansit ni Mang Vico. Alam niyo ba na alas singko pa lang ng madaling araw, bukas na sila. At pagdating ng alas otso, ubus na lahat ng paninda. Kaya tara na, baka maubusan pa tayo. Tikman natin kung bakit talaga to dinarayo dito at laging nauubos kagad. Mm. Napakasimple ng mga ingredients. Pagdating sa lasa, panalong-panalo. Sana guys, makadalaw kayo dito para masubukan ninyo. We're on our way to Taal Market. Napatok hindi lang sa mga Batanggenyo, pati na rin sa mga turistang dumarayo dito. Sir Dindo!
Hi, Chef Vanjo. Okay, uh, uh, that's it.
Ah, ang ganda dito sa Taal ah!
But before anything, I want you to know that the remaining structure out of the Palengke being burned in two thousand seven, but that indicates what originally it was, nineteen twenty-nine.
Oh, wow!
Okay. Now, these are a long row of all the stalls that sell the famous Tapang Taal. Originally in the fifties, no, there were only about four stalls in the old market uh, uh, doing the tapa. It's just a mix of soy sauce, garlic, and calamansi. Here we are in one of the very, very popular stalls, and of course, my suki. You can see that it's not only the meaty part, no? Uh, same that it has to have the fatty parts, no? Uh, now, uh, they marinate it.
Mm-hmm. And this is how they marinate it. Oo.
However, you really just have to turn it over and over again in order that you can be assured that the flavor gets into the meat.
Oo nga.
Well, the last thing that I have to tell you is that Tapang Taal is very, very popular. A lot of other products that make Taal very popular, and you should try the empanada.
Nandito rin po sa same na palengke.
Yes. Oh.
Punta na natin.
Yan, tara.
Tara, sir.
So one thing very important is that for you to try the, uh, gulay. It's simply just a mix of uh, vermicelli, cabbage, and upo.
Kakaiba siya, ah. Sarap ah.
Sarap, ano?
Mm-hmm.
Oh. Yan, sige. Tara na, sa bandaro naman.
Meron pa?
Marami tayong madidiskubre.
Naku, mukhang mabubusog ako sa lakad na to, ha. Tara na, sir.
Nakakatakam dito. Mas lalo tuloy akong ginutom. Siyempre, hindi pwedeng hindi natin susubukan ang isa pang sikat na specialty ng mga Batanggenyo, ang Batangas Lomi. At papunta tayo sa restaurant na nagsimula nito. Nandito tayo sa pinaka-original na lomihan, Lipa City Pansiteria. Magpapaturo sana tayo kung paano nila ginagawa yung kanilang napakasarap na lomi.
Bali, ako si Gary. Anak ako nung may-ari ng uh, Lipa City Pansiteria na si Tokim Eng at si Natalia To. So nakilala ang Lipa sa pinakamasarap na lomi nang dahil sa aking mga magulang.
So ano bang marerekomenda ninyo pagdating dito?
Dito is lomi talaga.
Yun sir, sana yung gusto kong masubukan. Eh sir, kasi gusto ko talagang matutunan kung paano ninyo niluluto yung lomi. Pwede pong ipakita nyo sa akin kung paano kayo gumawa?
Sige, tara na.
Punta tayo sa kusina nyo ha.
Oo.
Tara sir.
Okay. Bali, yung aming tinitindang noodles is homemade, pati yung kikiam at bola-bola. Yun lang ang aming pinaka may pagmamalaki. Pag pinaghalo-halo mo na yung ingredient ng harina, tubig, tsaka yung mga asin, tapos kakabayuhin mo. Tapos after kabayuhin, paninipisin mo na siya ng machine.
Tapos pagkapanipis sir, tsaka nahihiwain.
Hiwain mo. Tapos pagkahiwa, lulubog mo siya sa kumukulong tubig for a few minutes. Then after that, okay na.
Ah, oo. Ayun na yun.
Oo.
So yun yung mga nakikita namin na finished product na binibenta din sa palengke.
Yun na.
This is it. Ang O G ng lomi sa buong Pilipinas. Etiquette muna tayo. Alam niyo na may lomi etiquette? Ang turo sa akin, well, pwede niyo kainin yung lomi dito ah. Direkta kagad. Pero, kadalasan, nililipat nila sa plato. Pero bago natin gawin yan, yung sausawan importante rin eh. So meron ditong sibuyas, no? Tapos, kalamansi at ito na nga sili. Eto pa, toyo. Hindi. Nakatikim na kayo ng balsamic vinegar? Siguro may kinalaman din to para magpasarap ng lomi dito. Napaka-comforting ng lasa niya. Tapos, eto pa. So yung, yung sabaw ng lomi, nandun yung parang pakiramdam na nasa loob ng bahay ka kumakain. Niluto ng nanay mo. Sobrang lasa niya. So syempre kapag sinabi mong lomi, no, hindi naman mawawala yung atay dyan. Hmm. Sakto yung pagkakaluto. Tapos, pag samasamahin mo lahat, it's just like a work of art. Sa tingin ko, kaya ko na sigurong magluto ng sarili kong version ng lomi. Tara, subukan na natin to.
Busog tayo hindi lang sa mga masasarap na pagkain dito, pero pati na rin sa mga legit na tips mula sa mga Batanggenyo cooks na nakilala natin. Kakagaling lang natin sa Lipa City Pansiteria, yung O G ng Lomi sa buong Pilipinas, at natutunan natin ang paraan sa pagluto ng Lomi. Kaya naman ngayon, magluluto tayo ng sarili nating version ng Batangas Lomi. Tara, umpisa na natin. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Fresh na Mickey noodles, sibuyas, toyo. Ito naman yung cassava starch, itlog, beaten na yan ha, kalamansi, bawang. Meron tayo ditong kikiam, atay, at ito naman yung liempo, patis, Maggi Savor, at Maggi Magic Chicken Cube. Magluto na tayo. Mantika, painitin lang muna natin. Itong bawang, nahiwa na to ng maninipis at maliliit. So, konting gisa-gisa, sabay lagay ng sibuyas. Yan, siguraduhin lang natin na lumambot kagad yung sibuyas ha. So halu-haluin lang natin yan. Kunin na natin yung tubig. Papakuluan lang muna natin to. And speaking of slurry, ilagay na natin yung tubig dito. Ito yung magpapalapot mamaya dito sa ating Batangas style lomi. Siguraduhin nyo lang na nahalo natin mabuti itong cassava starch dito sa tubig hanggang sa mag-dilute ito ng tuluyan. Papabayaan lang muna natin na kumulo yung tubig dito sa ating lutuan. Ilalagay na natin itong ating Maggi Magic Chicken Cube. Ang Maggi Magic Chicken Cube ay may pinagsamang sarap ng meaty manok at linamnam ng Magic Sarap. At dahil mabilis itong madurog, lumalasa agad ang mga lutuin. At ngayon, ilagay na natin itong ating fresh na Mickey Noodles. Konting halo-halo lang. Ang maganda dito sa fresh Mickey Noodles natin, mga one to two minutes lang. Okay na okay na to. Ganun lang kabilis maluto yan. At ilagay na rin natin yung pampalapot. Pagkalagay, haluin nyo kagad ah, para hindi ito mamuo. O yan o, unti-unti nang lumalapot. Ilagay na natin yung ating Maggi Savor. At ang gamit ko dito yung classic. Mas magiging flavorful itong ating lomi. I-turn off na natin yung heat at ilagay na natin dito yung beaten egg. Pagkalagay, haluin lang natin kagad. Ililipot ko lang to dito sa bowl at ilagay na natin yung mga toppings. Ang gusto ko sa lomi, yung properly cooked yung noodles, yung tamang-tama lang. Hindi siya soggy. Ito na yung version natin ng Batangas Lomi. Siyempre, bago ang lahat, i-prepare muna natin yung sausawan. So, kalamansi lang yan. Kung mahilig ka sa sili, damihan mo yung sili mo, okay lang. Ako pinipitpit ko talaga to para maanghang. So, isang sili lang yan, eh.
Meron pang piniritong liempo itong ginawa natin, ano? At hindi mawawala, syempre, yung atay. Mm. Sobrang flavorful niya at napaka-comforting ng lasa. Alam ko naman na masarap kumain sa labas, di ba? Pero mas okay pa rin kapag lutong bahay. Mas pasarapin pa natin gamit ang Maggi. This has been a very special episode of Maggi Sarap Sustansya, where we explored Batangas Lomi. Nakaka-proud maging Pinoy dahil ang sarap talaga ng mga pagkain natin. At kung di kayo makapunta sa mga lugar na to, huwag mag-alala kasi with Maggi, kayang-kaya natin gawin sa bahay ito with a little magic. Sali kayo sa Maggi Sarap Sustansya Facebook group at nagbibigay tayo dyan ng tips at recipes para masarap, masustansya at abot kaya ang pang-araw-araw niyong pagkain.